Excited ka na?
Sobrang excited ako. Siyempre, makakasama na naman kita sa ride.
<laughs> Let's go!
Ikaw?
Ha?
Ikaw, excited ka na?
Excited na ako, makakabalik ako na sisilag. And kasama natin lahat ng Yclub members, mga idol, for today's ride. Very short lang to. Pero ang pinakamasaya dito is magkakasama kami lahat. Ayan, shout out po sa inyo. Ito yung mga Yclub members natin. Idol, anong pinakamasarap na feeling na Yclub member ka?
Pinaka ano, yung hindi ko, grabe, hindi ko ma-experience lahat. Grabe, ang saya.
Ang saya. Gaano ka nakatagal na Yclub member?
Apat na taon.
4 years and counting. Alright, safe, idol. Ikaw, idol, anong pinakamasayang feeling bilang Yclub member?
Oh, kasi yung ang bigay ng Yamaha, grabe. Talagang ang alaga ng Yamaha sa mga rider at member nila at super bigay todo talaga.
May suporta sa bawat
May suporta talaga sa bawat member ng Yamaha.
Yamaha.
As in, super happy po kahit sa ano, ilang years na po ako, mga 10 years na po ako ng sa Sagada Ride, talagang super happy.
10 years! Super happy kayo.
Happy talaga.
Mapapa-only Yamaha? Yan, mga idol, narinig natin bawat isa sa kanila, bawat isang Yclub member, kung ano yung na-experience nila, kung ano yung saya, yung excitement, at syempre yung dagdag sa mga kaibigan nila being a Yclub member. Syempre, isa din to sa hinihintay nilang event for Yclub and from Yamaha dahil nagkakaroon sila ng chances na magkaroon ng bagong kaibigan, bagong riding buddy, at syempre, bagong experience na baon nila sa pagiging motorcycle rider nila. Isa yun sa perks, mga idol, being a Yamaha user na you get to experience. So, hindi lang kami basta magra-ride ng kami-kami lang, mga idol. Meron kaming marshal at syempre meron din kaming guide para maayos yung takbo nung ride namin. So, about 16 kilometers lang, mga idol, yung i-ride namin for today going to Hoops Dome. So, marami-rami kami. Kasama namin yung Yclub dito sa Visayas. May mga ano pa dyan ha, mga idol. Meron pang mga tumawid from other provinces na pumunta dito sa Cebu para lang to cooperate and para makasama namin for the ride dito sa Yclub Visayas. Ala, papasok tayo dito! Expressway to! Ay, pwede, pwede, pwede. Meron tayong hagad. Pinapasok tayo sa expressway. Let's go! Mio Gear, mga idol, pumasok sa expressway.
Let's go! <laughs> So sa mga rider, motorcycle enthusiast na nagbabalak pumunta ng Cebu, mga idol, sobrang solid. You should visit and syempre, you should ride here. Huwag niyong palampasin yung chance na makapag-ride kayo dito sa CCLEX, lalong-lalo na yung mga below 400cc na motorcycle. Sobrang sayang experience na, alam mo yon, parang nafe-feel mo na nasa expressway ka using a below 400cc. Dito mga idol, may designated area kayo or lane para sa mga motorsiklo na below 400cc. Katulad sa Manila, may bicycle lane tayo sa mga roads. Dito naman, meron silang motorcycle lane. Punta na kami ng Hoops Dome. Dumaan lang kami talaga dito sa CCLEX para ma-experience namin. So, ito yung mga kasama natin for today. Ayan sila. Y-Club members Visayas. So, ang main event is nag-aabang sa amin sa Hoops Dome dito sa Cebu, which is sa Lapu-Lapu City. So, tara, samahan nyo kami.
Ayun mga idol, oh. 50 pesos, 125 to 399 cc. So, 50 pesos lang pagka gusto mong dumaan dito sa city.
So mga idol, after 16 kilometers of riding, andito na kami sa Hoops Dome, Lapu-Lapu. So watch out mga idol sa next vlog natin para sa Yamaha Y-Club Mania, kung anong kaganapan ang meron dito sa loob ng Hoops Dome, Lapu-Lapu. Let's go!